Mga idol, kay Boss Apon, no? five K. Ito, Melsim? five K mga idol, oh. Kay Boss Apon to, mga idol. five K mga idol. five K to. Kay Boss Apon. May bawas pa yan mga idol, tawagan nyo lang. Dala ka na naman regalo, ah. five K mga idol.
Gray, yan oh. Tatlong libo yan.
five K mga idol.
Kanino yan? Kay Boss Apon?
Oh. five K mga idol.
Ano to? S B R?
Hmm. Hindi.
limang libo yung S B R na yun, ano?
five K to mga idol.
five thousand.
Ano din?
Ganun din po, four.
four. Ah, sino ba lang? Basta ni pabigay ng number ulit.
Ayun pa rin, ha? zero nine six six, five three zero, two two nine eight.
Yun, Boss Tony lang mga idol. Tawagan niyo. Eh, ito hindi. Hindi na. Ito lang mga ano. Okay, salamat. Ito mo ko. five K ito mga idol, five K.
Dito, ganun din dito.
Hmm.
Marami
five K yun.
Marami siya. Baka abutan pa muna.
Ay, Edwin.
five K. Boss idol kay Boss Apon.
Dalawa dala niya.
Sa kanya yan. Sa'yo yan ano? Sa'yo? Uy, alam mo. <laughs> five K, five K.
five K mga idol, oh.
Lakas bumayo, lakas tumakbo. Bulacan siya. Bisaya ako. <laughs> Di halata, di ba? <laughs> Bulacan siya, ako Bisaya. Kaya lakas, lumakas bumayo. <laughs> Takbo ba?
Bumayo ba yon? Bisaya? Ha?
Bayo.
Bayo nga sa Bisaya yung ano?
Oh, pero hindi halata. Bisaya, di ba na?
Ito pa isa mga idol, magkakamukha yan halos, oh. Oh, four mil. Maulang umaga mga idol. Medyo maulan. four mil. Yan mga idol, oh. Kagandang manok mga idol. four mil ni Boss Tony. Sulit ang ano niya rito mga idol. Ah, parang si Boss Perry na rin si Boss Tony mga idol. Laging panalo mga manok. four mil yan. Ayan o, magkakapatid. Halos magkakamukha. Ayan. four K mga idol. Ayan, si Boss Tony. Mga stag ito mga idol ha. Stag. eleven months. Ayan. Boss Tony mga idol. Ay, Boss Tony ito mga idol. Ayan oh. Solid yan. Ay, Boss Tony lang. Mga idol. Ayan. four mil mga idol ha. four mil yan. Ayan o, four mil mga idol oh. Halos walang pinagkaiba bawat isa mga idol. four mil yan mga idol. Ayan. Ilang months na to? Early bird. Early bird mga idol. four mil mga idol. Ayan o, pogi.
Ito mga idol, four mil. Ayan. Oh. Kay Boss uh, Tony to. Mga solid talaga mga dala ni Boss Tony mga idol. Kaso yun lang, baka kunin na ngayon to mga idol. Ah, bali lima to eh, lima. Parang gusto nang kunin ng ano. Ayan oh. four mil lang mga idol oh. Oh. Puro solid yan. Magkakapatid to mga idol. Ayan oh. Oh. Hmm. four mil mga idol. Ayan. Pinakukunan na sa akin kasi baka mabili na raw. Ah, yun lang. Pero, yun nga. four mil mga idol. four mil. Ito. Oh. four mil yan mga idol. Eh, Boss Tony. Hmm. Solid yan. Eh, Boss Tony, mga idol. Hmm. And then, four.
Ganun din po, four.
Ah, sino ba lang? Boss Tony, pabigay ng number ulit.
Ayun pa rin, ha, zero nine six six, five three zero, two two nine eight.
Yun, Boss Tony lang, mga idol. Tawagan niyo. Eh, ito, hindi. Hindi na. Ito lang mga ano. Okay, salamat. Oh. three five mga idol. Eh, Boss Jerome. Ano bloodline, boss? Ano blood? Gold. Boss Jerome ng Nueva Ecija, mga idol. Ayan, oh.
Visayas Gold.
Jerome ng Nueva Ecija. Nakaubos na, boss? Ah, nakaubos na.
Ito, isawsaw mo ito sa suka.
Idol, oh. Kay Boss Max to, mga idol. four five. four five to, mga idol. Kay Boss Max. Yan, four five to, ha, mga idol. Kay Boss Max to. Oh, tawagan niyo lang si Boss Max. Boss Max Contado, mga idol.
Boss Make mga idol. four K. Kay Boss Perry mga idol, four K. four K ito mga idol kay Boss Perry.
Huwag ka na sumama. May team. Kasama ka pa eh.
four five, four five mga idol kay Boss Perry to. Mga idol kay Boss Jun.
Bayad ko ito ng manok, wala pa kami kita.
five K.
Next time na lang, ililista pa kita dito. Ililista kita dito, Yarod.